Lang pong i-share etong, etong post na ito dahil ito ay tungkol kay Cristy Fermin at dapat meron tayong matutunan sa mga bagay na nababasa natin sa social media. Ang kapal naman ng mukha. <laughs> Gusto ko lang talagang pagtawanan natin si Cristy Fermin. Coming from you. <laughs> Okay, ano ba to? Hindi rin naman ako masyadong, sabihin na natin, wala tayong masyadong pakialam kung ano ang nangyayari kay Liza Soberano sa mga panahong ito. Dahil, uh, yun nga, parang, parang at the expense of Ogie Diaz, pinag-uusapan siya. Okay? Negatibo ang, ang, ang gusto niyang, gusto niyang sabihin sa, sa ginawa or sa pamamahala ni Ogie Diaz sa kanyang karera. E, idolo natin si Ogie Diaz eh, dahil una, nasa panig ng katotohanan at syempre, mabuting tao. Kaya idolo natin yung mga katulad ni Ogie Diaz. At hindi ko nagugustuhan, syempre, yung mga, um, yung mga tirada ng kampo ni Liza Soberano kay, kay Ogie Diaz. Hindi talaga fair. Anyway, balikan natin si Cristy Fermin. Ang sabi niya dito, ayon kay Cristy Fermin, ay kailangan lamang maalala ng ama ni Liza Soberano ang pagkakaroon ng magandang asal. Lately kasi maraming pahayag etong ama ni Liza Soberano. Laban din, laban din siyempre kay Ogie Diaz at dito nga sa, sa kampo siguro ni Cristy Fermin. Anyway, kung ano man, bakit nasawsaw na naman etong si Cristy Fermin. Nakalimot daw ng magandang asal etong, etong ama ni, ni Liza Soberano. Nagbanta, nakakasuhan ang ama ni Liza Soberano. So yan, ibig sabihin, uh, apektado. Um, nasa pool na naman etong si Cristy Fermin. Pero yung kanyang paalala na nakalimot daw ng magandang asal etong si, or etong ama ni Liza Soberano, yun yung nakakatawa. Talaga lang po, Miss Cristy Fermin, coming from you, <laughs> nakalimot daw ng magandang asal. Alam mo, alam niyo po talaga yung sinasabing kagandahang asal? Alam niyo talaga, kasi hindi po talaga halata sa mga ginagawa niyo. Hindi po halata na meron kayong or alam niyo yung kagandahang asal, kagandahang loob sa mga sa mga kilos, sa mga sa mga sabihin na natin mga taong or sa dami ng mga taong pilit niyong binabagsak, pilit niyong sinisiraan. Tapos sasabihin niyo po yung salitang magandang asal. Uulitin ko ha, hindi talaga bagay na kayo po ang magle-lecture sa ating mga kababayan kung ano yung magandang asal, kung ano yung kagandahang asal. Ang sagwa.